Hey guys, what's up? This is haduken T V and this video is in collaboration with Simply Jhen. Um, first time kong gagawa ng voiceover sa makeup tutorial niya. So, sinamahan ko na rin ng video para may kasamang reaction dahil to be honest guys, wala akong kaalam-alam sa makeup. So, Jhen, sorry. Ngayon parang sorry na ako. Baka ma-murder ko tong video na pinaghirapan mo. Um, I'll do my best. Okay? So, let's get started. Wow. <laughs> May, may ganito-ganito pa. Yan yung magiging itsura natin pagkatapos nitong makeup tutorial na to. Oh. <laughs> Fierce. Uh, taray mo dyan, bes. Simply Jhen, Simply Jhen. May intro ka pa pala, bes, ha?
Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again, Jhen, and for today's video, it's going to be my first voice-over collaboration with ten Haduken T V.
Hmm.
So, Haduken T V will do the voice-over for this makeup video.
It's me.
And guys, I will put his link on my description box below. So, check out his channel and subscribe guys if you haven't subscribed yet.
So,
So guys, let's start.
come on. Okay. Ano yan? Ah, siguro ito yung tinatawag na ng primer kasi ito yung pagkakapitan ng mga makeup. So, lagay lang tayong konti dito. Yan. And then, itap-tap lang natin sa mukha natin. Tapos, ikakalat natin gamit ang mga daliri. Kapag hindi kinaya ng <laughs> daliri, buong kamay na. Yan, lagay sa buong mukha. Yan, sa ilalim ng mata. Tapos, gagamit tayo ng, ano yun? Ah, foundation. Gagamit tayo ng foundation. Kasi dyan, dyan talaga ma-, manggagaling yung tibay eh, ng makeup mo. Parang relasyon lang din yan eh. Parang relasyon lang din yan. Kapag walang matibay na pundasyon, walang mangyayari. Madaling masisira. Parang makeup sa mukha. Kaya dapat magandang pagkakalagay sa foundation mo, dahan-dahan lang, itap-tap, pag mamadaliin para matibay ang foundation. Uh, yan, sa baba. Dito, sa may pisngi. Yan. Sa may mata. Sa noo. Yan, hawi-hawiin ng konti yung buhok parang masama sa pagmi-makeup. At kapag natap mo na lahat, yan na, i-brush mo na sa buong mukha mo. Ano yan? Di ko makita.
Oh, concealer. Concealer. Yan. Yung concealer na yan ay para matago yung mga blemishes ng ating mukha. Lalagay natin yan kadalasan sa mga ilalim ng mata dahil sa eye bags, yung sa laugh line natin dito, uh, para hindi masyadong kita. Sana may concealer din para sa ugali ng mga taong napakasama. Para maitago rin nila yung kasamaan ng ugali nila. Lagay din natin sa ilong at saka sa may ibabaw ng kilay. Yan. Oops! Guys, alam ko to. Nakikita ko to sa Photoshop. <laughs> Yan yung tinatawag na smudge tool. Uh, pang-blend. Yan, pang-blend ng mukha. Smudge. Ah, may alam ako. Yan, i-blend mo yung nilagyan mo ng concealer para gum, ano siya. Hindi naman kita yung mga guhit-guhit, hindi ka magmukhang pusa. Yan. Galingan lang. Yan. Galingan mo, bes, para may nanalo na. Yan sa ilong. Yan, tsaka sa, yung sa may noo. Okay. Ginagalingan na ni Bes. Okay. Nichido. Kung hindi press, kung hindi press powder yan, face powder yan. Ilalagay natin siya sa napag, sa, nilagay natin ang concealer para maprotektahan siya. Kasi alam ko papatungan pa yan ng mga makeup. So, spice. Ano yan? Ay, nakita ko yun sa video ni Marsha. Yan tinatawag na contour. Si Marsha yung um, girlfriend ni PewDiePie. So, yung contour, nilalagay dito para umangat yung, yung cheeks natin. Yan. At, at ang isang rule, dapat pag nagko-contour, dapat nakaganto. Mm, oh. Mm, oh. Pak ganun. <laughs> Oh, di ba? Sa ilalim ng baba para umangat lalo yung mukha natin. At saka sa ulo, ay sa noo, para humiwalay siya ng konti dito sa... Okay, gagamit tayo ng maliit na brush para tanggalin yung mga excess na powder or anything na nailagay natin sa mukha natin. Yan. Ano na. And then after that, maglalagay naman tayo ng contour sa, oh yun, sa nose line para tumangos ang ilong. Kailangan ko niyan ah. Yan, para tumangos. Oh yun oh, tumangos agad yung ilong niya, no. Oh. Boom, panis. Oh, tangos. Lalagyan natin yung paligid dito. Yan. Para tumangos. Ayan. O, kung di kayo <laughs> kontento, pati yung butas ng ilong, lagyan na natin. Ano to? L A Girls. Endless. Sa mata.
Ooh, yan na. Eyebrow pencil. Ah, nag-research ako. At dahil kilay is life. Ayan, dapat kalimutan ng lahat, wag lang ang kilay. So, hindi naman pangit yung kilay ni Bes, pero ginaw-, ginagawa lang niya is inaayos lang niya para mas magmukhang makapal. Tsaka merong, kumbaga, di ba, si Mona Lisa, hindi masyadong maganda yung mukha niya kasi wala siyang kilay. So, ano yan? Siguro suklay yan, eyebrow, kung ano man siya. Yan, dapat suklayin din natin kasi yung kilay natin para mas magmukhang maayos. Diba? Kaya mabalik tayo, si Mona Lisa, diba, isa na siya sa pinakamagandang mukha. Pero hindi pa rin siya naging sobrang ganda kasi wala siyang kilay. Kaya, yan, matuto tayo kay Best Jhen kung paano magkilay. Yan. Oh, ha? Ah, boom. Yan, susuklayin mo rin yung kilay mo, syempre, para medyo maayos. Tsaka ma-blend na rin siguro yung, yung dinrawing mo. Ay, ano to? Naked. Eyeshadow siguro to. Yan, yung puti lang muna din sa gilid. Kasi mamaya lalagyan natin ng mga medyo dark colors yan. So, yung puti muna. Kasi di ba parang sa painting, yung canvas mo puti lang muna para mas madali siyang ma-draw, ma-, ma-paintingan. So, ganyan din siguro sa makeup. Naked two. Ano to? Ayan na ang eyeshadow. So, sa eyeshadow na to, uh, simple lang naman. Um, gumamit lang tayo ng mga basic, mga colors na pwede natin i-blend. So, lagyan natin siya sa talukap ng ating mata. Gamit tayo ng violet ngayon, medyo dark. Kasi para ma-emphasize yung bilog ng ating um, talukap sa mata. Ayan na. So, mamaya gagamit pa tayo ng mas dark na color. Ayan, i-blend na muna natin bago tayo magdagdag ng dark na colors. Okay, dapat pabilog. Susunod natin yung linya ng ating talukap. Ayun. Yung sa medyo gilid lang. Hirap pala yun, no? Ayun, gamit tayo ng black.
No? Ganun din. Ano pa, dapat pala pag nag-eyeshadow ka, hindi ka lang basta-basta marunong mag-makeup. Dapat marunong ka rin sa color combination, which is ginagawa ni Best Jhen ngayon. Kasi diba sa dulo ng mga pilikmata ng mga babae, diba kadalasan naglalagay sila ng mga linya, mga guhit-guhit na ganon. So siguro para mag-blend yun mamaya, kailangan may dark color sa gilid. Ayan. Good job, Best Jhen, sa ginagawa mo. Ayan. I-blend lang natin. At gagamit tayo ng pink. Pink ba yun? Yun. Para dito banda is medyo light yung color. Diba? Mas angat siya, mas emboss. <laughs> Meron pa ako emboss. Mas emboss yung, yung gitna nito. So medyo talaga magiging pabilog yung, yung um, talukap ng mata mo. Yan. I-blend na natin lahat ng colors na yan. Okay. Parang medyo palabas dapat. Uh, waterproof eyeliner. Mm. So, ito na. Maglalagay na tayo ng, ayan, <laughs> ayan yung sinasabi ko, yung naggaganon sila. Parang on, parang on fleek. Ah, on fleek. Bakit nga ba waterproof ang nilalagay na eyeliner ng mga babae? Kasi, para pag pinaiyak sila at sinaktan ng mga lalaki, umiyak man sila, hindi kakalat ang eyeliner. Maitatago nila ang kanilang pusong sugatan gamit ang eyeliner na waterproof. Uh, nakabanat pa ako doon. Okay. Ayun. Ano to? Hmm. So, kanina gumamit tayo ng liquid eyeliner. Ngayon naman, meron tayong solid eyeliner. <laughs> Hindi ko alam. Siguro, siguro di siya liquid eh. So, solid eyeliner siya. Yan. Okay, gagamit ulit tayo ng uh, blush. Yan, blush on na yan, blush on. Medyo mukha siyang contour, di ba? Blush on na yan. Yan. Pag nag-blush on ka, dapat medyo nakagaling bibig mo. Mm. <laughs> Mm. Yan. Ano to? Light color naman ng blush ang gagamitin. Ah! Para sa nose line, mas umangat. Okay.
Okay. Ox. Yan na. Curlers. Mukhang alam ko na susunod dito. Tapos ng curlers, ang lalagyan natin ay, hindi ko mabasa, mascara. Okay. Lagyan tayo ng mascara sa ating mga pilik mata. Yun. Para mas maging mukhang makapal siya at mas marami. So, di ba? Yung iba nga naglalagay pa ng fake lashes eh. O, si Bes, mascara lang. Hmm. Di pa niya masyadong ginagalingan ha. Okay. Ano to? Matte. Ah! Matte lipstick. Yan yung hindi masyadong makintab yung finish ng lipstick niya. Para, syempre, uh, yung iba kasi iba pag makintab, parang halatang halat, ano, halatang halata. Ito kasi medyo may natural look. Ah, uh, <laughs> hindi ko alam kung tama sinasabi ko. Pero uso ngayon yung mga matte finish na lipstick. Ayan na naman yung nichido. Ayun! Lalagay ulit tayo ng face powder para maprotektahan yung makeup na nilagay natin. Hindi gaya ng ginawa niya sa relasyon ninyo. Hindi niya prinotektahan. Hugot pa more. So, ayan. Kung mapapansin nyo, hindi lang yung mukha yung nilagyan ni Best Jhen. Nilagyan din niya pati yung leeg. Bakit? Kasi kapag maputi yung mukha mo, maitim yung leeg mo, maputi yung dito mo, magmumukha kang zebra. So, dapat pantay. Hindi lang mukha, pati leeg. Sana pati yung kalooban. Oh. Oh, ha? Yeah, thank you so much. Wow, party na! Mga guys, may nanalo na. Pack up na tayo. Best Jhen, the best ka. So, ngayon naman, eh, I want to share my own experience with this. Uh, akala ko noon madali lang yung mga makeup, makeup, kaartihan lang ng mga babae ito. No. Nakita nyo naman guys, makeup is an art. Hindi basta-basta ang pagme-makeup. Kung mapapansin niyo, Ang daming mga color combination na ginamit. Ang daming mga ginamit sa mukha. Hindi naman nagbago masyado yung mukha niya. Hindi ba, hindi naman siya hindi na makilala. Nakilala mo na siya pa rin yun. Naayos yung, naayos lang ibang mga, mga parts na gusto nating i-emphasize. Hindi masama ang pagme-makeup, guys. Uh, girls pala. Hindi masama ang pagme-makeup, girls. Pakalagay ko, part siya na, part na siya talaga ng dapat ginagawa natin para maging presentable tayo sa mga, uh, sa mga taong makakaharap natin, lalo na pag mga business meeting. Ayan, tsaka para mas maging confident ta-, uh, ang mga babae na sa mga kaharap nila. Ang sa akin lang eh, yung iba kasi sinusobrahan. So pag mga ganyan lang, kung ganyan lang na makeup, hindi naman yung kabastos-bastos na makeup, eh, okay lang naman sila. And Best Jhen, thank you dun sa ginawa mong uh, makeup tutorial. Meron ako natutunan dun as a person. And hinahamon ko ah, si Brother Jopeth two three, nagawan rin niya itong video na ito ng sarili niyang voice over. So guys, um, kung nakikita nyo, ito yung mga, ayan, ayan yung mga links ni Simply Jhen. At lalagay ko rin yung link niya down below sa YouTube. Please subscribe to her. And kung akala nyo na madali lang ang mag-makeup, nagkakamali kayo. Think again. Out.